Marami mga boxing analysts, boxing experts, mga dating world champions at mga kilalang personalidad sa mundo ng boxing ang humahanga sa husay ng 2024 Ring Magazine Prospect of the Year na si Moses Itauma. May kartadang 12 wins, no losses, no draws with 10 knockouts. 20 anyos pa lamang. Ayon sa kanyang manager na si Francis Warren, posibleng maging kasinlakas daw ng impact nila LeBron James, Tiger Woods at David Beckham sa kani-kanilang sports ang impact ni Moses Itauma sa British boxing. Maging si kamahalang Turki Alalshikh ay gusto nga pong makita si Itauma na sagupain si Oleksandr Usyk para sa undisputed heavyweight titles. Pero sa kabila ng mga papuri dahil nga po sa hindi maikakailang husay ni Itauma, hindi pa rin sang-ayon ng former pound-for-pound king na si Roy Jones Jr. na isagupa agad si Itauma sa hari ng heavyweight division na si Oleksandr Usyk. Ani Jones sa panayam ng The Ring, "Itauma is the truth pero kailangan siyang i-build step by step. Pwede mo siyang ihulog sa apoy pero wag siyang itapon sa impyerno. Si Usyk ang impyerno ngayon. Wag mo siyang isalang agad sa mga mababangis. Tingnan niyo ang nangyari kay Jared Anderson nang minadaling isabak agad ito sa mga bigatin. Naging halimbawa si Anderson ng boksingerong sa sobrang bilis ng bulusok, maagang sumemplang." Sa darating na August 16, unang malaking pagsubok ni Itauma. Haharapin niya ang dating world title challenger na si Dillian Whyte. May kartadang 31 wins, 3 losses with 21 knockouts. Kilalang matindi sa heavyweight division nitong si Whyte kaya hindi ito basta-basta. Ang tatlong dungi sa kartada nito ay mula sa mga matitinding mandirigma tulad nila Tyson Fury, Anthony Joshua at Alexander Povetkin. Kapag nagawang talunin ni Itauma itong si Dillian Whyte, mukhang mangyayari ang ayaw mangyari ni Roy Jones Jr. ang itapon si Itauma sa impyerno kung saan makakasagupa nito si Oleksandr Usyk.
Balasahin ang baraha, patunayan mo sa'kin ha. Sino man ang mabunot na kalaban, di ka tatakbo ha. Sa bayan ko sa bayan, papalag ako para sa bayan. Basagan na bungo para sa'kin, putek pabor pangayan.
Walang Preno TV.